Sir, ngayon uh, panahon, ah, panahon ni P B B M, no? Ah, magto two years na siya ngayon. Ihambing natin doon sa panahon ni P R R D. Two years din. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling?
Parehas lang naman.
Pero kailangan mamili ka ng isa.
Kasi ano, Duterte.
Bakit?
Bakit, sir?
Yun na, na, napatupad niya yung ano, mga na, na disiplina yung mga ano, taong bayan, pati yung mga masamang ano, mga drug addict, ito ba na ano, napigilan na, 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 nasolusyonan niya yung drugs, ano,
Na disiplina? Okay.
parang uh, mga drugs, syndicate, gano'n, parang na, nahuli niya yung mga mga illegal activities sa ano, dito sa Pilipinas, nabawasan.
Mga sindikato. Mga sindikato, sir.
Oo, parang mga sindikato po.
Sige, sir. Salamat.
Thank you, sir.
Thank you. Magandang hapon ay. Una muna, anong pangalan niyo po?
Shirley po.
Si Shirley, Ma'am Shirley. Taga saan po kayo, ma'am?
Laguna po.
Ha?
Laguna.
Taga Laguna, no? Sa panahon ni P B B M ngayon, no? Ah, dalawang taon na siya. At saka sa panahon ni Pangulong Duterte, dalawang taon. Kung kayo pa pamimiliin, sino mas magaling sa kanila?
Duterte.
Bakit po?
Ayan, bakit?
Eh, stricto siya eh.
Ah, okay.
Maraming natatakot sa kanya. Di katulad ni B B M, mabait.
May disiplina, ibig sabihin, ma'am.
Yes, disiplinado ang tao.
Oo.
Disiplina niya.
So, hinahanap ng mga kababayan natin yung disiplina ng isang leader. No? Ayun, sinabi ni nanay. So, salamat, Nay.
Thank you po.
Thank you po. Uh, Tay, ano ang pangalan niyo?
Rizalino de Rosario.
Taga saan po kayo, Tay?
Tiga Tondo.
Taga Tondo. Sa panahon ngayon ni P B B M, dalawang taon na siya sa gobyerno, no? Ikukumpara natin to sa panahon ni P R R D, dalawang taon din, no? Ngayon, hambingin natin, sino mas magaling sa kanilang administrasyon?
Duterte ba sabi? Duterte ba?
Opo, P B B M Duterte.
Oo, oh, well, mas ano na sa akin si Duterte.
Sino?
Bakit po?
Bakit po?
Eh, wala rin, wala rin pagbabagay kay Bongbong Marcos.
Basta ko lang tao.
Lalo, lalo nagmahala ng mga bilihin.
Lumala siya po.
<laughs> Ganun po ba?
Saka maraming tumino.
Sa akin Duterte talaga maraming tumino.
Naging tum- tahimik, tahimik yung lugar.
So, ang tinatarget ninyo po, yung disiplina ng bayan.
Oh, disiplina ni Duterte.
Hindi lang disiplina ni Duterte, disiplina ng taong bayan. Am I correct lang? Kayo, sir, ano pangalan niyo, sir?
Raymond po.
Taga saan kayo, sir?
Dito sir, kaya po.
Taga Quiapo. Kung kayo ang tatanungin ngayon, pangalawang taon na ni B B M sa gobyerno, at saka ikumpara natin sa dalawang taon din ni Duterte, no? Kayo tatanungin, sino mas magaling?
Siguro sa akin, ah, parehas namang magaling, eh, kaya lang siyempre mas ano, mas ginusto ko lang si Duterte. Ah, ano siya, eh, sa kanya, eh, ano, tahimik. Ah, maraming tumino.
Ah, ayun, si sir.
Oo, maraming pagbabago ang nagawa.
Sige sir, salamat.
Okay.
Ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Ah, anong pangalan niyo, ma'am?
Sheila po.
Taga saan kayo, ma'am?
Taga rito sa Quiapo.
Taga Wala,
Probinsya po, probinsya.
Wala, Maynila lang.
taga Quiapo lang talaga si ma'am, no?
Ah, wala. Okay, solid kaya po.
Ma'am, ang tanong ko, ah, dalawang taon na si P B B M sa gobyerno, no? Ihambing natin doon sa versus doon sa dalawang taon ni ah, Duterte noong siya ay presidente. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling?
Ako, feeling ko si Duterte.
Bakit, ma'am?
Bakit po?
Parang sa sa drugs, mas lumala ngayon kay Duterte, umano eh.
Nabawas?
Nabawasan eh.
Nadisiplina yung tao, no?
Mm. Parang ngayon walang disiplina yung tao eh.
Parang nakawala sa bakod.
Naroon ako wala uli.
Ayun, si ma'am.
Oh.
Mas tuma parang ano, mas tumaas ang
Salamat.
Okay.
Ayan, grabe mga kababayan tao dito sa Quiapo. Ayan, siksikan, no? Grabe. Ito yung request ng ating mga viewers na try natin dito sa Quiapo mag-interview. Ma'am, ngayong hapon, no, mag magtatanong kami.
Po, sige po.
Ah, anong pangalan niyo, ma'am?
May po.
Sino?
May.
Si Ma'am May.
May.
Naku po.
Yes, sir?
Hello, Nay. Ano pong pangalan nila?
Liway, my sister left, this left. Kapatid ko, Charia, ng
Ah, ayan po siya. Okay. Ito po yung tanong.
yeah.
Bro, tanungin mo na.
Ah, ma'am, ito yung tanong, no. Ah, sa panahon ngayon ni P B B M, no, first two years na siya ngayon. Ngayon, ihahambing natin yung first two years din ni Duterte nung siya ay presidente. Kung kayo pamimiliin, sino yung mas magaling?
Ito, parehas. Ito, mas kwan to.
Ah, ngayon.
Ngayon.
Bakit po?
Kasi ano siya, yung maganda rin ang palakad.
Sino po? Sino? Teka, banggitin mo muna.
Si President, si Bongbong.
Bongbong.
Yeah.
Ah, tapos, bakit?
Ay, kasi yung bang, ma, ma- ano siya, ma, namimigay siya ng mga kwan, ng, ng pera, tapos mga pantanggal puhunan, ganyan.
Nang?
Ah.
Ah.
Sige po.
Sana rin sana sinasabi sa akin, Bongbong.
Okay po. Thank you po. Okay po. Thank you.
Yun na. Tay, ano pangalan niyo po?
Kaya po, Joey.
Ha?
Joey po.
Taga saan kayo, Tay?
Caloocan.
Caloocan, si Tatay Joey.
Pero dito ka nag-ano po.
Oh, ang tanong, Tay, ah, panahon ngayon ni P B B M, no, first two years niya.
Apo.
Kumpara natin sa first two years din ni P R R D, ni Tatay Digong. Kung kayo pamimiliin, sino ang the best?
Performance.
Performance.
Performance. Kasi yung panahon ng ngayon, ano, pa- tumaas lahat yung ano eh, mga bilihin.
Yung, so, sino pipiliin niyo po?
Eh, <laughs>
Pa,
Sino po?
sa
Po ito.
survey lang ito, sir.
Marcos ako, kaya lang, yung, yung ano, yung panahon niya ngayon, kaiba dun sa, ano, sa tatay niya eh. Siyempre, mas maganda yung ano, maganda yung humaba yung ano.
So, yung tatay.
Eh, yun ang pangako niya, di ba?
So, pag pamimiliin kayo ng isa, sino po yung kanya?
Hindi ko pa maano eh.
Ah, sige na, wala namang kwan yun eh.
<laughs> Mapipiliin ako.
Ano po?
Hindi ko pa alam eh.
<laughs> Sige, kuya, sabihin niyo po.
Sa akin,
Wala po ito. Survey lang po ito.
Survey lang ito.
survey lang.
Oo.
Oh, eh, siyempre, mga Marcos man ako, Marcos.
Marcos. Okay, salamat sir ah. Kuya, ano pangalan niyo?
Eduard, Mindanao,
Taga saan tayo? Taga Mindanao. Ah, kuya, ganito no. First two years na ni P B B M ngayon sa gobyerno. Kung kumpara natin sa first two years din ni uh, Digo, Tatay Digong. Kung kayo pamimiliin, ano, saan, ano? Sino pipiliin yung gobyerno? Sino magaling na gobyerno?
Si Duterte po.
Duterte, bakit?
Bakit po?
Daming nagkaroon, nagbabago lahat.
Sige po, salamat.
Okay.
Nay, anong pangalan niyo?
Amelina Bernardo.
Taga saan kayo?
Abilina.
Taga saan kayo po?
Dito po, kaya
Quiapo mismo.
May probinsya po ba?
wala po eh.
Okay po, sige po.
Nay, ganito yung tanong, no? First two years na ni P B B M sa gobyerno ngayon, no? At saka, ihambing natin doon sa first two years din ni Tatay Digong. Kung kayo pamimiliin, sino mas magaling?
Mas magaling si Digong pero mas gusto ko si ano eh, B B M.
Bakit po?
Kasi nung panahon ng ano, okay naman siya eh.
So, pamimiliin ka nga isa lang, Nay.
Isa lang. Gusto ko si B B M.
Okay, salamat.
Ah, okay po. Thank you po.
Uh, mga kababayan, no, dito tayo mag-conduct ng kalye survey sa Quiapo, no? Kasi, kasi ito yung request ng ating mga netizen, no? Kaya tara, mag-survey na tayo. Uh, sir, ano pangalan niyo, sir?
Anthony po.
Anthony. Si Sir Anthony, taga saan?
Kaya po po.
Taga Quiapo.
Probinsya meron? Wala?
Wala po.
Okay.
Ganito, sir, no? Sa panahon ngayon, first two years ni P B B M ngayon sa gobyerno. Ngayon, ihambing natin sa first two years din ni P R R D o ni Tatay Digong. Kung ikaw pamimiliin, sino mas magaling?
Tatay Digong.
Tatay Digong, bakit?
Bakit?
Yung pinangako niya six months, natupad agad.
Ganun po.
Yung six months niya, nagawa niya na agad.
Ay, ganun ba? Oo.
Kasi dalawa ka na ngayon.
Sa akin lang, ah, parang wala pa ako nararamdaman kay
Grabe.
kay B B M po.
Sige, salamat.
Thank you, thank you.
Sir, ano pangalan niyo, sir?
Pangalan mo, sir?
Dodong.
Si Dodong. Si Sir Dodong, taga saan?
Dudong.
Mindanao.
Taga Mindanao. <laughs> Sir, may tatanong kami, no?
Okay.
Ah.
Sa first two years ni P B B M ngayon, ikukumpara natin sa first two years ni Tatay Digong o ni P R R D, sino mas magaling?
Ninong.
Sinong Ninong?
Duterte.
Bakit?
Bakit?
Hindi ko rin masabi.
Ha? Bakit? Bakit nasabi mo magaling?
Hindi, lang. Basta, no comment na. Salamat lang yan.
Sige, ito po mga kababayan, no, nagkakandak tayo ng kalye survey dito.
Marie.
Si?
Marie.
Si Ma'am Marie. Taga saan, ma'am, si Ma'am Marie?
Taga rito rin.
Sa Quiapo. The same ang tanong din, ma'am. First two years ni P B B M at saka first two years ni P R R D.
Eh, two years na ba siya, no?
Opo. Sino mas sino mas magaling sa kanila, ma'am, na gobyerno?
Opo, nakadalawang zona na.
Ganda pa rin kay ano, kasi inabot siya ng ano eh, kumbaga yung pandemic na lagpasan. Marami siyang thirty.
Sino, ma'am, si? Si Duterte.
thirty pa rin siya.
Oo. Sige, ma'am, salamat ha.
Thank you po.
Thank you. Ah, ano pangalan niyo, ma'am?
Michelle po.
Taga saan kayo, ma'am Michelle?
Taga Mindanao po.
Taga Mindanao na ako. Ah, ganito, ma'am, ang tanong, ma'am. Ngayon, first two years ng administrasyon ni P B B M versus sa first two years ni P R R D ni Tatay Digong, no? Tanong namin, sino mas magaling?
Siyempre, taga Mindanao. Mas okay-okay pa yun kaysa ngayon. Kung
Ah, ganun.
Sino? Sino nga po?
sa akin lang ha, si Duterte po.
Ah.
Bakit po?
Kasi nung un- kay Duterte, mas bumababa-baba yung mga drugs-drugs. Tapos, parang hindi na masyadong ano ba, mamahal yung mga pabili natin. Kaysa ngayon, halos lahat tumataas.
Sige, ma'am, salamat.
Thank you.
May